Good day mga moms and sirs! My name is Rizamay Rojo Bello and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. For today's video, i-update ko kayo sa mga succulents ko dito sa loob ng greenhouse. Last vlog ko, nag-update ako ng mga succulents doon sa labas ng greenhouse. Ngayon, dito naman sa loob ng greenhouse mga moms and sirs. Actually, maraming mga succulents ako dito namatay kumpara sa labas ng greenhouse mga moms and sirs. Dahil na nga ilang buwan ako nagpabaya sa kanila, tapos <laughs> yung mga succulents dito sa loob ng greenhouse, medyo sensitive dito sa lowland area. Imagine kung wala kami ditong greenhouse sa rooftop, siguro halos lahat ng mga succulents namatay na mga moms and sirs. Kaya napaka-importante ng greenhouse sa mga babies natin. <laughs> Ayan. Kaya mga moms and sirs, samahan niyo ako sa vlog na to. Unahin natin dito yung first layer sa left side ko. Kuha ako ng <laughs> upuan para may pagpapatungan ako para mahagip sila ng camera. Ayan mga moms and sirs. Ito yung area na to. Itong mga succulents na may mga farina. Ayan. May mga ilang succulents pala ako dito na niripat ko into bigger pots. Like for example, itong Toleminensis. Tingnan nyo, may mga baby na naman siyang tumutubo. Ang ganda niya patingnan. Then, yung dalawang pots na apus, yun. Tapos, ayun, sa likod niya, ng Monroe. Then, itong mga Monroe na mabilis lang lumaki sa kanilang mga pots. Tingnan nyo naman. Oh. Konti na lang, aapaw na yung mga leaves niya sa pot niya. Maganda lang kasi sa Monroe kasi pag once maka-adjust or maka-adapt sa location natin, kahit lowland area yan, mabilis lang talaga sila lumaki. Ayan. Ilang ulit ko na to pinutulan ng mga bulaklak. Tapos doon, yun yung pinakamalaking Monroe ko. Hanggang ngayon, namumulaklak pa din. Ayan, mga moms and sirs. May mga ibang succulents ako dito na nilipat ko doon sa area na doon. Ayan. Kasi hindi na magkasya. Tingnan nyo naman. <laughs> Ang ganda.
Punta tayo dito. Wait. Punta tayo dito sa dulo, kabilang dulo. Ayan, para makita niyo yung ganda ng mga succulents. See, ang ganda, di ba? Tapos hindi ko ma-perfect perfect yung farina kasi yung mga maliliit na daga nakakapasok pa din dito. Ewan, naghahanap talaga ng papasukan. Kasi minsan, pag nagugutom na talaga sila, yung leaves ng mga succulents, yun yung mga kinakain nila. <laughs> Dinadaanan pala to ng mga daga, kaya ayan, hindi ma-perfect, perfect talaga yung farina. Pero okay lang, maganda pa din. <laughs> Ayan, ganda. Kita nyo ba? Ang ganda as in. <laughs> Ayan. At tatawa lang ako nito kasi pag order ko sa kanya, akala ko Amabile. Nung katagalan, more than 1 year na to sa akin. Ayan, nakita ko, apos pala. Tapos ito, one head lang yan dati. Nga kauna-unang succulents ko nabili dito sa location ko. Topsy Torby ata yung pangalan nito. One head lang, then ganito na kalash ngayon. Ayan. Ganda, di ba? Ayan, Amabile. Nagkikrave ako ngayon ng Amabile. <laughs> Mabait din kasi. Punta tayo dito sa layer na to. Dito sa ilalim. Ayan. Kunin ko muna yung upuan para makita niyo. Dito sa area na to, maraming succulents na namatay. Kasi, kwento ko sa inyo kung anong nangyari. Nagtry kami gumamit ng Fulicore. Kasi yung Score na fungicide na ginagamit namin parati once magdidilig kami, mahirap dito hanapin. Yung ginagawa ng husband ko, umu-order through Lazada. Yun. Ang pricey na, tapos may shipping fee pa. <laughs> Dagdag shipping fee pa, kaya yun, mahal. Kasi sa mga succulents, pag walang fungicide, pesticide, insecticide, or ano ba ba yan? Or lagay na lang natin yung Osmocote for fertilizer. Wala eh. Hindi tatagal yung mga succulents pag walang mga ganyan. Kaya pag nag-aalaga ka ng mga succulents, kailangan mo din budgetan yung mga fungicide, pesticide, insecticide, at fertilizer para sa kanila. Yan mga moms and sirs. <laughs> Another knowledge, kumbaga, sa mga succulents once nag-aalaga ka. Magastos mga moms and sir. <laughs> Pero sige lang kasi ito yung hobby natin. <laughs> Sinusuportahan ng husband ko.
Ayan. After day off ko, mga moms and sirs, ayun. Pagbalik ko dito sa rooftop, marami talaga akong nakita na namatay dahil sa Folicur siguro. Kasi sabay-sabay silang namatay. Parang, siguro, oo, mali yung paggamit ko. Pero parang tama naman kasi yung paggamit ko ng fungicide na Score, yun din yung paggamit ko ng Folicur. Paano ako gumamit, ganun din yung paggamit ko ng Folicur. Like for example, 1 scoop for isang balde. Yung isang balde siguro, tentative or mostly. Yes, baby? We're gonna just 10 minutes, okay? You can wait or you're gonna eat first with Papa? Please, 10 minutes more, okay? Okay, thank you so much. Love you. Mwah. Ayan, sana ba? Balik, balik tayo. Balik tayo mga moms and sirs. Nakalimutan ko. Nasaan na ba? Yeah, yung balde. <laughs> Ay, yung mga tentative ata ng tubig sa balde, mga 15 liters. Tama. Or more than 15 liters, parang ganun. Yun. Yung mga namatay dito, like for example, yung orange agavoid, yung malaki dito, dito ko nilagay dati. Then, yung dalawang German champagne. Tapos, yung ibang mga succulents pa, hindi ko na matandaan. Pero, hindi ko talaga makakalimutan yung dalawang orange agavoid ko dito. Dito ko nilagay. Kasi, malalaki yun. Then, may mga babies pa. Sayang talaga kahit babies na lang, hindi ko pa na-save. Ayun. Sayang. Pero okay lang. Kasi, pasalamat na lang, yun lang yung mga na-damage sa kanila dito sa loob ng greenhouse. Ayan. Tapos, yung husband ko, sinabihan ako, dito yung area na to daw, <laughs> halos mga champagne. Okay lang. <laughs> Dito ko nilagay yung mga champagne pala. Okay lang kasi maganda naman yung champagne, lalong-lalo na pag ma-stress. Tingnan nyo. O, di ba? Ang ganda, di ba? Kasi ano bang iba mga champagne dito? Hindi to gaano ka-stress kasi nakailang dilig ata ako nito. <laughs> Nakatatlo na siguro. <laughs> Wow na wow kasi. Kawawa naman. <laughs> Ngayon lang nakabawi mga moms and sir. As in, ngayon lang nakabawi. Then, punta tayo dito sa kabilang side ng GH. Ayan. Dito ko nilagay yung mga pinagpiestahan ng mga daga at ibon sa labas ng greenhouse. Ito yung super bomb. Tapos, yun yung ghost plant. Ayan.
Paunti-unti, makaka-recover sila, then gaganda yan ulit. Papakita ko sa inyo yung propagation ko na Purple Delight, variegated Purple Delight. Ayan, tingnan nyo. Halos lahat ng mga leaves variegated. <laughs> Yan yung mother plant niya. Tapos ito. May mali ako dito kasi tinabi ko sa halaman na may kumbaga na fungus. Ayan, na fungus din. Na-treat ko na yan ng fungicide. <laughs> Tapos dito naman sa ilalim, ito yung mga propagation ko via leaves na rompi. Di ba ang dami? Yung nauna kong propagation na lagay ko na sa labas ng greenhouse. Ayan. Ayan yung area. Ang ganda. Hindi ma-focus ang camera. Ayan, mga moms and sirs. Ganda, di ba? Diyan ko na nilagay yung mga propagation ko na una na around P. Kasi matitibay naman. Then, punta tayo dito sa area na to. Sandali. Sandali. Dito. Ayan. Diyan ko nilagay yung higante kong champagne. Ayan. Mga ilang buwan, aapaw na yan sa pot niya. Napakalaki niyan. As in. Tapos, i-flex ko yung succulents ko na jelly jam. Hindi ma-focus ng camera. Dali. Ayan, mga moms and sirs. Ang ganda. Sa susunod, ilalabas ko yan. Try ko i-full sun yan. Tapos ito na fungus. Check. I-check ko yan later. <laughs> Nakalimutan ko. Ayan. Tapos, eto, pinag-isa ko yung pot. Maraming pots yan dati. Inisa ko. Tapos yan. Choco Monstone ata to. Tapos yan, Jewel Tone. Parang ganun. Tapos, last time dito ko nilagay yung variegated pachyphytoids or pachyphytoids. Tapos, yung variegated jade plant. Jade, I mean. Doon ko nilagay sa labas na ng greenhouse. Hindi makita. Okay. <laughs> Tapos, dito, ito yung pinaka malalang damage na succulent. Ito yung sobrahan ng kain ng mga dagat ibon. Ayan. Tingnan nyo. Yan yung ang Purple Delight na propagation ko via leaves dati. Tingnan nyo, oh, ang ganda. Ang butsog-butsog na. Tapos, ito, inisa kong pot. Yung mga propagation ko na green eyes ba yung tawag na yan? I-flex ko kaya to. Tingnan nyo. Ang haba na. <laughs> Nakalimutan na to. <laughs> Ang ganda pa nga. As in, yung mga napabayaan mo, lalong gumanda. Ayan.
Ayan lang mga moms and sirs. Sana nagustuhan nyo yung vlog na to. Advice ko lang mga moms and sirs. Ano ba? Sa mga baguhan pa lang sa pag-aalaga ng mga succulents, mga moms and sirs, budgetan nyo muna yung greenhouse para mabuhay natin yung mga succulents natin, mapalaki at mapaganda natin mga moms and sirs. Para lahat ng mga plantita katulad ko, masaya parate. <laughs> Ayan lang mga moms and sirs, sana nagustuhan nyo yung vlog na to. Sa susunod ko pang vlog, sana suportahan nyo ako mga moms and sirs. Thank you so much sa panonood. Thank you so much. Bye-bye. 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 Ayan, ayan, ayan.